Hi mga kasari, sarado nga muna ang aming munting tindahan ngayon dahil umalis nga kami para makikain. Este, makiselebrate pala. Dahil birthday nga ng aking kapatid kahapon at marami silang ganap ay ngayon nga lang sila nakapaghanda. Inimbitahan nga tayo, syempre sino ba tayo para tumanggi? Dumaan nga lang muna kami saglit dito sa Pizza ng Ina Mo para pick upin nga yung order. Tayo nga lang ang magpipick up pero siya pa rin ang nagbayad. Medyo naghintay nga lang tayo saglit dahil wala pa nga lumalabas na tao. Sumunod na nga din dito sa loob ang aking mister dahil akala niya ay magtatagal kami. Di naman nga sobrang tagal dahil inabot nga lang kami ng ilang minuto at nakuha na nga namin yung order. Alas 3 nga ang usapan pero mga 3:30 na nga ay nandito pa nga kami. At meron pa nga kami isa pang dinaanan. Syempre, para kahit paano ay meron tayong ambag sa kainan na ito ay bumili nga kami dito ng cake. Yung malaki na nga yung aming pinili para naman lahat ng aming pagbati ay mailagay na. Bago pa nga tayo makarating sa kanila ay struggle is real nga dahil akyat nga muna tayo ng bundok. Halos pasubsob na nga kami dahil ang daan nga dito ay paahon. Buti na nga lang din at nandyan si ate at nakapag-video siya dahil ako nga ay hindi ko na nga makuha makapag-video dahil hawak ko nga ang cake at the same time kailangan kong humawak. Medyo mahirap lang talagang pumunta dito dahil matarik ang daan pero kapag nakaakyat ka naman nga ay langhap mo na nga ang sariwang hangin at magandang tanawin. Katatapos nga lang maligo ng may birthday kaya itong si mister ay inayos na nga yung videoke at binuksan na nga tong cake.
Bagay lang.
<laughs> Dito nga ay tawang-tawa kami dahil napakalakas talaga mang asar ni mister.